Welcome to my channel. Mix Vlog. MPC TV Vlog.
Hello guys, for today's video ay ang lola nyo ay andito sa kabilang bahay kung saan kami dating nakatira, guys. So ayan, para maglinis ang iyong lola. At syempre, bago umpisa ng trabaho guys, ay magluto muna tayo ng noodles. Ready tayo ng almusal para meron tayong lakas guys magtrabaho. So ito ang buhay ng OFW. See guys, noodles is life para sa OFW na kagaya ko. So ayan. At partneran na natin ng kape. At ayan guys, tignan nyo ang dumi-dumi ng bahay guys. Dumi ng bahay nila. So ayan, ang taas guys ay hindi na natin kailangan linisan kasi wala namang nakatira doon. Kwarto lang na dalawa yung nandun sa taas guys. Pero ito yung salas. Ayun yung room ko. Tapos yung room ng nanay nila dati guys na namatay na. So ayun. Ayan naman yung hagdanan na palabas kung saan ay makikita ang garage doon guys. So ito ang hagdanan din pataas papunta sa alaga ko. Pero may exitan din dyan guys. At ito naman ang isa pa nating lilinisan para sa visitors area <laughs> guys. Tignan nyo nangyari. Ang gulo-gulo at ang dumi-dumi. Tignan nyo guys kasi pumunta sila dito nung last last Friday. So pumunta sila dito ay naglaro yung mga bata dito guys. Dito sila na malagi. Tignan nyo ang gulo, ang dumi-dumi. Ang dumi-dumi guys. Hindi kasi ako napunta dito during that time na nandito sila. Tingnan nyo, lahat ng kalat ay nandito. So ayan ang buhay ni Lolas. Ito ang isa nating lilinisan. Patayin muna natin ang ilaw guys kasi mainit. Mainit ang mamaya na natin yan lilinisan. At tignan nyo yung labas guys. Isa pa yung labas dyan. Ito guys, exitan din to. Nakasarado lang, nandun yung susi. So tignan nyo guys. Doon ako dumaan kanina sa taas na yun. So ayun.
Ito ang lilinisan lola nyo. Tignan nyo ang dumi-dumi guys. Oh, pati pagkakinainan ng mga bata. Nandito pa rin. Ito yung ano sa lamesa. Mga kakainan. So, ano guys. Pasensya na kayo. Hindi makasupport lola nyo muna sa ngayon. Kasi baka maghapon ako dito. Maghapon ako magtambay. Para sa ganun ay maglinis. Tignan nyo guys. May ipis na guys. Ayan o yung ipis. Takot pa naman sila sa ipis. Ayan. God bless you all. Thank you very much for watching.